May nagtanong sa atin nung kailan, paano daw ba tayo nagpapatayo ng bahay or nagpaparenovate ng mga rental property? So, today pag-usapan natin guys, yung tatlong pamamaraan kung paano tayo nagpapatayo or nagre-renovate, no, ng mga rental property or mga bahay na investment. Now, disclaimer ko lang po na yung babanggitin natin mamaya ay according lang sa experience ko at na-experience pa rin natin until now, no, na pamamaraan natin. Kung may kulang sa mga sabihin ko, dagdag nyo na lang sa comment section. Number 1, okay? Ito yung number 1 na madalas na nangyayari, okay? Ito yung paghahanap ng architect. Maghanap ka ng architect, i-drawing ng architect yung gusto mong bahay na gusto mo or property na gusto mo, maganda. Tapos, number 2, maghahanap, pagtapos na yon, maghahanap kayo ng general contractor, magpapabidding kayo, dalawa or tatlong company, o minsan lima pa. At kung sino man nanalo, no, na winning contractor, isa kanya nyo i-award yon, okay? So, pag ginagawa ng bahay mo, pwedeng mag-offer yung architect na yan kung siya na yung bahala sa project management, siya na yung magbabantay, siya na yung mag-check ng mga specification, may bayad din yon, dagdag yon. Pero may mga architect din naman na sila na rin yung gumagawa ng bahay nyo mismo. Parang general contractor din sila, okay? So, sa mga architects dyan, kung may kulang sa mga sinabi ko, comment down below. Number 2, no? Design and build contractor. Kadalasan, ito po ay mga team of people, of professional people na nagsiserve or gumagawa ng bahay at nagdi-design din. Kaya nga design and build, no? So, kadalasan nasa loob niyan is nandyan yung architect, meron na rin sila mga electrical engineer, civil engineer, nandyan na rin yung master plumber, at iba't ibang mga taong gumagawa ng mga bahay nila. May mga pintor na rin sila, may mga plumber na rin sila, may mga laborer na rin sila, no? So, ang advantage nito is mas less yung iisipin mo or mas less yung friction sa mga taong makakausap mo dahil isang company lang sila. Kadalasan, yung head lang ng team nila yung makakausap mo, which is kadalasan architect or yung general contractor mismo. At sila yung nagdi-design para sa'yo with the coordination pa rin ng architect kanina na binabanggit natin. Disadvantage naman ito pag wala kang third party project manager na mag-check sa site or di ka marunong masyado sa pag-check ng property kung nasusunod nga ba, is pwede kang maloko, no? Kasi siyempre sila-sila yung magkakasama, pwede sila mag-connive against you. Although sa experience natin, kadalasan naman okay naman yung mga design and build contractor, yung nga lang mabuting meron ka pa rin pong third party personnel na taga-check or marunong, no, kung nasusunod ba yung specification na gusto mo or yung plano mo. Lalong-lalo na kung OFW ka, wala kang time i-check to, no? Mas better kung meron ka yan. Or kung wala ka naman masyadong budget, eh, mas mabuti na ma-check nyo pa rin or ng family ninyo yung from time to time yung mga properties na yan. Lalong-lalo na pag nagsisimula pa lang, no? Binibuild pa lang yung mga bago pa rin dumating sa finishing. At mas mahalaga rin kung sa finishing nandun na rin kayo. Sa mga design and build contractor, kung may kulang sa mga sinabi ko, dagdag nyo na lang sa comment section. Number 3, renovation. Okay? Merong mga major renovation, mga minor renovation. Okay, dito na tayo papasok sa disclaimer ko kanina. Dito ko na i-share sa inyo yung mga na-experience ko rin before na hindi naka-align sa pangkaraniwang nangyayari tulad nung Yung ano, may architect na company or design and build company. Sa mga minor renovation, ako po sa experience ko po, kahit medyo, minsan pa nga major renovation, contractor na lang po na kakilala ko yung kinukuha ko, no, na laborer, na foreman, okay? Kasi sabi nila dati, ano raw, dapat daw architect lagi, dapat daw design build contractor. Ginagawa natin yon, okay? At sumusunod tayo sa tamang proseso. Pero may time din naman, sa foreman po tayo, may kakilala din naman kasi tayo, kaibigan, naka-close, na gumagawa ng mga major renovation and minor renovation dito sa bahay natin. No? Pero pag yung mismong pagpapatayo ng malaking bahay, hindi ko po kasi sila kinukuha. Doon po ako lagi sa number 2, doon sa design and build contractor, o kaya doon sa number 1 kanina. Pero pag mga hindi naman ganun kalaking projects, no, na umaabot na ng 3-5 milyon, no? Siyempre, hindi tayo sa foreman lumalapit. Sa mga legitimate and registered people lang at may mga PCAB license po, tayo lumalapit. At yung mga taong yun lang, at yung mga taong yun, yung mga pinagkakatiwalaan ko dahil merong mga back job na pwedeng mangyari at hindi mabalikan yan pag hindi registered or walang business permit yung kinuha mo. Although, ulitin ko ha, yung shinare kong pangatlo kanina, yung renovation, eh, sa akin lang po yun. Experience ko lang po yun. At yun po yung ginagawa ko sa mga ganong klaseng maliliit na project lang. Okay? Guys, ayun lang yung masishare natin today. Kung may pang-apat pa dyan, pang-lima, baka may gusto ko idagdag, comment down below. At kung may gusto kayo mga content na gusto nyo pag-usapan natin next time sa mga susunod nating content, comment down below na rin. Basahin natin isa-isa mamaya.